Ah. Woohoo! Welcome, Pantabangan!
Mapalinis eh.
<laughs> Ingat, ingat! Entrance one hundred. Ang ganda naman. <laughs> Good morning mga tol, what's up sa inyo? At uh, puntahan ko lang yung mga kasama ko. Puntahan ko lang yung mga kasama ko sa seven eleven dito sa bayan ng Cabiao. So hopefully kompleto na sila. Hindi sila nagchat-chat sa G C. Pero ando naman na sila, no? Puntahan muna natin. Then magpa-gas up na rin tayo kasi kasi two bar na lang tayo. Naka ano na rin pala yan, ano? Naka five ka rin pala. Yan, kasama ko si J R. Pinsan ko si J R. Gas up mga tol. Nakabalaklaba ako kaya ganito yung boses ko. So, gas up muna. two hundred pesos, S S S S. two hundred boss. Oo. Ay, sorry, sorry. Yan ako. Ride safe sa biyahe namin ngayon. Ikaw na mauna. Okay, ikaw na. Ikaw na. <laughs> Bayan ng Baler. Oo. Ingat, ingat. Ride safe. Ride safe mga tol, ride safe. Sarap. Bang bang. Uh, what's up sa inyo mga tol? It's already five sixteen na ng umaga. Mga tol, papunta kami ngayon ng Baler. Baler Aurora. Nauna na kaming dalawa. Sana sumunod yung dalawa namin kasama, no? O, Sunday ngayon. At uh, makakapag-rides ulit tayo kasama ang tropa, mga pinsan. So enjoy lang namin yung biyahe. Maaga pa naman. Balikan na biyahe lang din yung gagawin namin. So ride safe, ride safe sa amin dalawa. Ride safe sa mga kasalubong namin.
Llanera at Rizal to mga tol, pataas na ng Pantabangan. Ito yung way sa papunta ng Baler. Ganda ng daan dito eh. Ah, sarap. Nasa bayan na kami ng Rizal mga tol. At kakanan na tayo dito sa may simbahan. Paakyat na tayo ng Pantabangan. So, ride safe. Welcome Pantabangan! <laughs> Woo, ganda! Ganda na mga tol. Kita ko na mga bundok sa paligid. Sisimula na yung pagsigsag-sigsag namin ngayon. Wow! Woo! Ganda!
Ugs, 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 ugs. Nasa gitna na ng bundok. Ah, ha, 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 ah, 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 ah. Lamig dito. Time check, mga tol. six forty na ng umaga. So, nandito na kami sa bayan ng Pantabangan. Ah, hindi ko alam kung hihinto tong kasama ko o dire-diretso. <laughs> Sinusundan ko lang din. So, dire-diretso siguro. Pero three bar na lang ulit ako yung gasolina ko. Pagas na lang tayo muna ulit. Ito na yung masayang part dito sa Pantabangan mga tol. Yung zigzag-zigzag na. Banking-banking na papunta ng Maria Aurora. Kaya kung nais nyo magpunta rito at papunta kayo ng Baler, ay ito ang madadaanan yung lugar. Napakaganda. Naka-aspalto. Maganda ang tanawin.
When it's one of them days, everything go your way and your soundtrack plays like. When the good time stays and it's not just a phase, you can feel the level raise like. When the sun rays break the haze and the light just blaze and it tastes like. All I'm trying to say is, man, I feel good to feel good. I mean real good. Fresh flavors on my breakfast plate. Even fresher when I'm pressing play. It clear the stress away. Nothing left to say, just gratitude. Glad I'm that dude today happened to happen to.
Malapit na kami sa Maria Aurora mga tol.
Bad moods like faraway countries. Everything that I do gon' be funky. From now on, the clouds gone. My style strong, no dial tones. Cause there's no hang-ups, no handcuffs. I plan stuff out and never flake like dandruff. Every stanza make you stand up and dance, cause it's what the fans.
So, what's up mga tol, nandito kami sa may gasolinahan na to. Ah, hindi ko na alam, baka ano na to, no? Part ng Vizcaya. Oo, may part kasi dito. Ayun oh. Nueva Vizcaya. Hindi ko lang alam kung tanaw dito. Ah, bali, Barangay Lublob, Alfonso Castañeda, Vizcaya. Naka-lowered ba yan?
Ba? Game, game. Go, let's go, let's go. Let's go na ulit. Nagpahinga lang kami ng konti doon. Sobrang inaantok ako. Naantok ako sa biyahe. Mga nakasabayan pa kami dito ng mga riders. Ayos to. <laughs> Woo! Ilan sila? two, four, lima. Maria Aurora, mga tol. <clears throat> Uy, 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 uy. Dami nagpipicture. At sa pagitan ka na ng bangin at uh, dam.
Stand to make you stand up and dance, cause it's for the fans, love from young kids to grandpas. A universal joint, and that's the point. A groove every cat around the map can join. And see the light and realize the real life can feel like when it's one of them days, everything go your way and your soundtrack plays like when the good time stays and it's not just a phase, you can feel the level raise like when the sun rays break the haze and the light just blaze and it tastes like.
Uy, napakasipala nito.
All I'm trying to say is, man, it feel good to feel good. I mean real good. Take a deep breath, let it circulate till your thoughts get the percolate, stretch your vertebrae. Make sure to stay fly like a bird of prey. Got a curse to break, magic hide in the words you say. First rate, miraculous vernacular.
Wow.
Wordplay, balance, flip worlds like spatulas. Cause what you say is what you get. Close Stay hungry, I bet. Money I spend goes to the mission. No inhibition when it comes to flows that I've written, shows that I'm ripping, those that listen know the vision. Dope musicians up against a broken system. Hope it's hitting you in the heart. That's why I'm doing this art. No division, every human's a part. Yo, let's elevate and kill the hate, then celebrate. I'm feeling great. When it's one of them days, everything go your way and your soundtrack plays like. When the good time stays and it's not just a phase, you can feel the level raise like. When the sun rays break the haze and the light just blaze and it tastes like. All I'm trying to say is, man, it feel good to feel good.
Oh, sa malayo.
I mean, real good.
<laughs> Napakasi naman nun. Grabe naman yung bitukang-bituka na yun. Oh, ano? Psst. Sign na to na malapit ka na sa bayan ng Maria Aurora, ano mga tol. Parang magpe-piyesta yata rito. Oh. Daming banderitas. Rapsa, rapsa. Eh, meron na rin signage dito. We love Maria Aurora. Kain muna daw kami. Mga tol. Ayun.
Kumaskas yung banking, kumaskas yung side stand, center stand.
Yung isa.
Pangatlong mahabol.
Mm.
Napaligos eh.
<laughs>
Naliligo yun.
Mm. Bulaklak pala yun. Yan, maganda.
Hey guys. Kain. Sarap ng lugaw.
Biyahe na ulit kami. Choice namin, Dipaculao or Dinadiawan. Bahala na kung saan kami mapupuntang resort, kung saan kami mapapahinto. Yun naman talaga lagi plano natin, di ba? Wala tayong plano pupuntahan, wala tayong resort na pupuntahan. Bahala na kung ano yung mapupuntahan natin sa Dinadiawan o Dipaculao. Bahala na talaga. Basta magmotor, pumunta sa lugar na yon. Bahala na kung ano yung aabutan. Ah, yan ah, ganda. Woo! Ang sarap lang, ang sarap lang magmotor, ang sarap lang sa feeling na nakakapagmotor tayo. Malaya. Ang ganda talaga, eh, gawin mo yung kung ano gusto mo, gawin mo yung hilig mo, no mga tol. May checkpoint. Checky, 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 checky. Ang pinapara lang naman yata nito yung is yung mga walang helmet. Ah, oo, tama.
Fans love from young kids to grandpas. Universal joint, and that's the point. I groove every cat around the map to join and see the light and realize the real life can feel like when it's one of them days, everything go your way and your soundtrack plays like when the good time stays and it's not just a phase, you can feel the level raise like when the sun rays break the haze and the light just blaze and it tastes like.
<laughs> Woo! Yan <laughs> Peace, peace.
All I'm trying to say is, man, I feel good to feel good. I'll be real good. Take a deep breath, let it circulate till your thoughts get the percolate, stretch and vibrate. Make sure to stay fly like a bird of prey. Got a curse to break, magic hide in the words you say. First rate, miraculous vernacular. Wordplay patterns flip worlds like spatulas. Cause what you say is what you get.
Ito na kami sa Ampere Beach, mga tol.
Closed mouth stay hungry, I bet.
Welcome back sa Ampere Beach.
Money I spend goes to the mission, no inhibition when it comes to flows that I've written, shows that I'm ripping those that listen, no division.
Isang solid naman dyan. Wow.
Dope musicians up against the broken system. Hope is in the heart. That's why I'm doing this art. No division, every human's a part.
Dito.
Yo, let's elevate and kill the hate, then celebrate.
Ha? Saan?
I'm feeling great. When it's one One of them days, everything go your way and your soundtrack plays.
Picture, Picture. Ano, pipicturean kita. Solo muna. One, two, three. Ba, may timer pala. Isa pa. One, two, three. Ah, tayong dalawa. Isa lang. One, two, three. Daming puno ng niyog. Wow! <laughs> Woohoo! <laughs> Ang ganda mo, Philippines! Grabe, sarap! Cottages. Meron kaya dyan? Para punuan na. Punuan din, no? Daming tao. Dami rin tao, ah. Entrance fee one hundred, one hundred. Ha? Sige. <laughs> Grabe, mga punuan din pala yung mga resort dito. Ang ganda naman kasi dito, oh. White sand, mga tol. Tsaka payapa lang yung alon. Mga nire-renovate na rin, ano?
Bili tayo pagkain. Bili tayo pagkain. Pagkain, bibili.
Oo.
May luto ba doon?
Ay, ako, eh, ano na, ano na.
Isasama.
Sabi siya, makakarating tayo Dinadiawan eh.
Oo nga. Akala ko Dipaculao lang eh. Dinadiawan pala tayo makakarating. Ah, ito pala, pwede kayo magpakat ng sticker dito mga tol. Vlogger sticker here. Oh. So Wings to Go ni ate. Dito lang sa may arko. Paglagpas nyo ng arko, andito si ate, makikita nyo si ate.
Dadaan kayo, sir, palagay na lang po.
Oo. Pag nabalik kami sa Casiguran, dadaan ko sa'yo. Pipay Camping Site Rental, Palapao. Pero may mga ano naman dito, kubo-kubo, no?
Opo.
Picture.
Sir, pa-picture na.
Sige. Ayos na mga tol. Dito na lang kami. Dito sa may ano, uh, Romano Homestay, beachfront. Tsaka meron din kasi dito Pipay Camping Site Rental. Tinuro kami ni ate dito na meron naman daw, okay daw dito yung mga kubo-kubo, meron naman daw dito. Ah, diretso na kami dito. Magkano? Magkano tol? Ha? Dito, pwede yata rito. Mga tol. Ba, eh, galing namang. Grabe naman yung manok na to. <laughs> Kuha na lang po ng lamesa, no? Tsaka po upuan. So mga tol, nakakuha kami dito two fifty. Lamesa tsaka upuan. Saglit na saglit lang din kasi kami. Di rin kami magtatagal.
one hundred, three fifty. Yung ulam.
Ay, yung kinain ko kanina.
Ha?
Bawas mo yung kinain ko kanina. Alright. Dito na kami sa resort. Di namin alam kung ano pangalan ng resort na to.
Ano? Kasa ba to?
Piapa. Ha?
Kalabasa.
Kalabasa. Kalabasa River. Piapa ata.
Ang dami talaga naliligo, dagat.
Hmm, daming tao doon, no?
Hmm.
Kain.
Kakapon na lumayas ang puta.
Gusto ko nakapag-doble.
Yan, mga boy.
Oh. Bye-bye na, bye-bye. Uwi na na. Walang ligo-ligo, uwi na. <laughs>
Bahay ligo. Ah, bigyan natin sa
Oh, init. Isa mga tol. In English ba ako? Aray ka! Bali pa uwi na rin kami ni tol. Ayan. Hindi na rin kami nakaligo kasi wala kaming dalang gamit, wala kaming dalang damit. <laughs> Mapali nga ni, mapali nga ni. What's up? What's up mga tol? So, ay, hiningal ako dun ah. Ah, nabalaho pa ako dun sa <laughs> buhangin. one fifty-one na ng hapon, mag-aalas dos na. Pauwi na rin kami ni Tol. Ingat, ingat. Ride safe. Uy, ang ganda. Ganda rito. Sarap tumambay. Ay, grabe, solid men. Woo! Wow. Woo! Yeah, boy. Napaka-nice. Uy, ayun ang masarap na trip. Yung nasa gilid-gilid lang. Wow! Nice view. Oh my goodness. Nakakalula. Para ka nasa Switzerland. <laughs> Woo! <laughs> Oh, napahinto silang dalawa. Oh, ang ganda naman. Mainit. Biglaan lang din kasi yung ride na ginawa namin. Dapat lima kami, pero dalawa lang kami natuloy. Siguro hanggang dito na lang mga tol. At uh, sa lahat ng mga nakaabot dito sa video na to, maraming salamat sa inyo. Ride safe, ride safe tayong lahat. Peace out.